Unti-unti na talagang nararamdaman ang election season ngayong nag-anunsyo na rin ang iba pang kandidato. Kabilang dyan ang isa pang kapatid ng mga Tulfo at ang pambato ng Makabayan Coalition. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sa mga dumalo na mga kasamahan natin sa
Nadagdagan pa ng mga kandidato sa pagkasenador ang Makabayan Coalition na binubuo ng iba't ibang progresibong grupo. Inanunsyo nila ngayong araw ang tatlo pang pangalan mula sa Bayan Muna. Yan ay sina Bagong Alyansang Makabayan Chairman Teddy Casiño,
Ng Bayan Muna for Congress sa twenty twenty-five elections ay walang iba.
Una sa Kongreso sa twenty twenty-five.
dating Gabriela Party List Representative Liza Maza at Moro leader na si Amira Lidasan. Tututukan daw nila ang paglaban sa katiwalian.
Napakahalaga na makabalik ang Bayan Muna sa Kongreso dahil importanteng-importanteng madagdagan ang boses sa Kongreso laban sa korap at pang- korupsyon at pang-aabuso ng mga Duterte at ng mga Marcos.
ikalawang babaeng kinatawan ng Bayan Muna, kundi siya rin ang unang babaeng katutubo na kasama.
Karapatang pantao naman daw ang ipaglalaban ni Maza at Lidasan.
Alam namin kung ano ang uh, itinindig ng Bayan Muna mula pa nung simula. Ikinagagalak ko na ang una na naipasa ng Bayan Muna na batas ay nakapatungkol sa kababaihan at, sa, at saka sa mga O F W.
Marami pong mga uh, bills na gusto pong isabatas ang pagkilala po lalo tungkol sa uh, pagmasaker sa aming mga pa, kamag, uh, kamag-anak at saka mga kalahi, responsibilidad ng gobyerno sa pagkilala sa mga karapatan uh, ng Bangsamoro.
Labing isang senatorial candidates ang isasabak ng Makabayan Coalition sa susunod na eleksyon. Kabilang dyan sina A C T Teachers Party List Representative France Castro at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Gayon din sina Piston President Mody Floranda, Mimi Domingo at Jocelyn Andamo. Kasama rin sina Jerome Adonis, Ronnel Arambulo at Danilo Ramos. Bukod sa kanila, nagpahayag na rin ng intensyong tumakbo ang kapatid ni na Senator Raffy Tulfo at Congressman Erwin Tulfo na si Ben Tulfo. Tatakbo siyang independent candidate sa Senado. Sa Marawi City niya ito inanunsyo kung saan siya ipinanganak. Kung magkakataon, tatlong magkakapatid na Tulfo ang posibleng maging senador sa susunod na taon.
Masusukat niyo yung kaalaman ng tao sa kanyang pinagagawa, ang kalidad ng kanyang gawa, hindi sa dami ng kanyang gawa.
Para naman sa Liberal Party, susubukang bumalik sa Senado ni Kiko Pangilinan. Una na ring nag-anunsyo ng tatlong senatorial aspirant ang partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na P D P, kabilang ang re-electionists na sina Senator Bong Go at Ronald Bato de la Rosa at ang dating action star na si Phillip Salvador. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.